Ikadalawamput tatlo ng Hulyo, taong isang libo't siyam na raan at pito, isinagawa ang halalan ng Philippine Assembly, ang pinakaunang eleksyon ng lehislatura sa bansa sa ilalim ng pamumuno ng Estados Unidos, dulot ng Philippine Organic Act na ipinasa limang taon ang nakararaan. Dalawang paksyon ng politika ang naglaban dito, ang Partido Nasyonalista na ikinampanya ang kalayaan ng Pilipinas at ang Partido Progresista na nais ang patuloy na paghawak ng Amerika sa bansa at naipakita ang malakas na kagustuhan ng publiko sa kasarinlan ng manalo ang nasyonalista sa botohan. Kasunod naman nito ay ang pagtatalaga ng Speaker ng Asembleya kung saan nanalo si Sergio Osmeña nang madiskwalipika ang kanyang kalaban sa pwesto na si Dominador Gomez at naging pinuno naman ng mayorya si Manuel Quezon, dahilan upang mas lumakas ang kapit ng nasyonalista sa mga sumunod pang kaganapan sa politika.